Hello guys, for today's vlog ay mag ano tayo ngayon ng palawan. Mag uog-og tayo ng palawan guys.
An anong Tagalog ng Palawan?
So, kung taga Samar ka guys,
Ini. <laughs>
aram niyo kung ano ini. Ang tawag dito sa amin ay palawan. Taripan natin guys, ang unang proseso nito ay
Dakmulon.
tinataripan guys. Oo, kay para matanggal siya ang mga kuan. Tinataripan muna natin to guys para matanggal yung dumi sa ano.
Ito mga lulo, tanggalon. Ini.
Bisan di nagad, bas ibig ko sabihin to mga dagko. Kay mataro man yan ini, yan naman. Sama ko dito magtarip ay la, sama ko yung asawa ko magtarip guys. Mamaya ko siya ipapakita kasi nandun siya sa malayo.
Shout out kay Shout out kay alias Alas Vlog.
Shout out ko no kan Miss Paruray.
Miss Paruray, adi si Miss Pahuway. Kung ka Miss Paruray, ngayon kami Miss Pahuway.
Sadto na inumduman ko ini. Ano? Pero sino naghihimo sadto? Sira da Banji. Shout out kan da Banji.
Kinaran.
Sa sini marasi sira maghimo ito parang gin kuan la. Gin lapuan dadi ka may ugok. Natin ito parang may minatamis na gin ukuan. Ikan ighalo na nga ito pag matamis na. Is isod lang sila timuon. Ang tutugon lang na ata ito pa. Di kan ginahalo na ito gin kuan.
Ayun mo yung kanakuan, lubi.
Ay mo na nga, itong tagad na lubi. Aw, itong tagad nga ang gagamiton. Ya, tula pa, parang man may natamis ko na. Atula. Pero parang gintugon lang na yun yata. So,
Ay, ito na po maram.
kay mga ni ako maghima, no?
Ano?
Ayan, haluon talaga ito.
Kagugo, kaguguron pan lubi.
Oh, God. Anong mandir? Oh, God. Ang sunod natin mo, guys. Mag i-slice na natin siya, guys. Ano natin siya? Hiwa-hiwain natin ang pinaripan mo na ba eh?
Tigsok nito. Inuto dito. Punit mo, ito din taripan.
Ito ba? Slicein natin siya ng
May na maluto.
Dili ka dito. Mga two hours.
So, liwat. Magugulo ko sa kuwan. Sa orin.
<laughs> Mga two hours lang naman.
May wala ka kami.
May nakalan. Nakuta na kapon sa'yo, pumapalit ito rin.
Ikaw na wala ka kalan.
May nakalan.
Ay man.
Ato kalahati, pwede kita matuhid ko. <laughs>
Kaya ito pa yung sa kuwan, ayaw sa gasol.
Oh, liwat. Dahil ilay ni. Banggahon ta daw. Mga ni nanay maruyag. Sini nga luto.
Basta na, bisa na nung naluto. Nanon ayon.
Wala. Aksiwon ta. Oh, natahaw na. Iwain natin siya guys lang. Medyo. Charan! Ito yun guys. Look at it. Arya, yan din mo na. Yeah. Kasi dapat dito ay malakas. No, naura na.
Dagko siya na, okay na.
Grabe man.
Dagko.
Malat ang kaon kuan. Ito na ako na magkukuan.
Mawakay itong kuwan ta.
Pagsari ko lang ito. Kung mawakay man ang chopping board. Pwede rin.
Pagsarihan.
Ito ang mahirap guys pag yung inano-ano na. Pag in utod-utod na guys, medyo mahirap na siya kasi maano siya, makakapal. Guys ah. Napaupo na ako dito guys kasi medyo ano siya. Hindi kami ngayon luwanak siya. Ang iba sini, ginhihimo. Chicken. Yan, piprito.
Guys, tawag naman dito sa pwesto guys. Guys, nakalo guys. Guys.
Guys, sulod na nga di guys. Hello, kung pinatari tila, basi ka.
Hello guys. <laughs> Guys, hello. Welcome to my vlog. Hi kay Miss Paruray.
Ginura na na guys, kaya gumawa siya ng paraan paano niya ano yung sarili niya guys. So ito na guys. Hugasan na natin guys. Kasi kuluan natin siya guys sa gata. Hugasan. Hugasan kasi tulo ka beses. Kay tikang ko din sa sa kalagayan.
Pero man sa paghugas na.
Una pala. Ang hinuhugas ko dito guys, mineral. Charot. Kasi oh, ma maano pa siya guys. Kailangan matanggal yung putik guys.
Na. Ay, ko nang butangan sa kinago, pangita, kung din pwede. Kuan. Or makaulat ka nga, di dinala siya ni ng gani. Kung makaulat ka, di ka nga makaulat. Dito sa amin, guys, yung <laughs> yung pagkagod dito ay mano-mano pa rin, guys. Meron na, may na nga dito. Nagkakagod. Ito, di kuryente. Pero, yung gusto rin sa nakasawa nga ang pagkagod. Ang dati pa. Ang dati pa nga. Mal, siya di, wala man ito. Kuan eh. Karipi. Di, tama na daw nito. Ano nito, dudong? Silip, silip. Silip, silip na da. Wala pan kuan. Igdain na natin, guys. Di, kuan pala nga ni, ginugasan pala nga ni, kuan na. Kaya gudot na. Masarap tong snack, guys, sa hapon. Kasi mabigat to sa tiyan. Pwedeng pagkakain mo nito, hindi ka na maghapunan.
Ang kinadaan.
Yan naman, guys. Magkakagod na yung asawa ko ng ng kuan ng magkakagod na siya sa lubi.
Ang kinadaan na pagkagod. Ito yung susugad na mano-mano na manual. Kaya wala pa automatic.
Ayan, guys. Oh. Di, isa side ko lang kasi baka gumawas yung tinatago. <laughs>
Guys, hayaan nyo na yan. Basta nakatago lang.
Ayan, guys, yung pagkagod dito sa amin. Si kag- kagura na, guys. Ito na siya, guys. Isina, isinalang ko na siya. Tapos antayin na lang natin kumulo. Tapos lumambot ng konti. Habang nakasalang siya, guys, lagyan natin siya ng sugar para yung tamis niya ay dumikit doon sa palawan. Ayan, guys. Mga, siguro mga tatlong kutsara.
Natin sa bilis. Bibigyan na natin ito.
Tikman natin, guys, kung gaano kasarap ang palawan na lubi. Kaya gudot banda. Mm.